Asan na yung nakabangga?
Eh, ano nabangga? Siya nabangga na.
Asan na yung nakabangga? Umalis na?
Ewan ko, umalis na, wala na dito eh.
Teka lang, putang ina. Mahina dumiskarte. May kasama ba siya?
May kasama yung kanina, umalis.
Ano nangyari na?
Yung master, yung ano, yung sasakyan, kumain doon sa pagliko, tapos tumama.
Ay. Oh.
Although siya sa gitna, parang may kasalanan naman yung ano, yung pagliko niyang ganun, wala sa linya.
Ah, kumano.
Nakain. Malaki yung kabig niya eh.
Binayaran siya 5,000 lang, Master.
Dapat pinagawa mo na lang sa kanila.
Oo, ganun lang oh. Sana ganun.
Oo.
Hindi yung areglo kasi.
Laki ng gagastusin mo dyan.
Yung towing pa lang niya papababa, eh, ewan ko na lang.
Ah.
Tingin ko niyan, gagawin.
Lalamove. Kunin mo Lalamove pare,
Magkano pababa?
Lalamove.
Oh,
mapapamura ka
Ano?
magkano pag ganun? Baka siguro abutin pa ng
sa mga
Mga saan ba siya?
5,000 lang usapan nila.
Saan ba siya uwi?
Ano lang yan.
Papamura ka sa Lalamove.
Saan ka uwi?
Magkano na natanggal.
Kasi nung nagkaganyan din ako eh, bali nabaliko din, sumemplang ako sa ano, sa may, well, yung pa Antipolo yung pataas, yung nilikuan natin kanina.
Yung mga clip, bak, hindi siya gagastos yan. Tawid ko na nga eh.
Saan kayo uwi?
Kay Robinson.
Saan ka ba uwi?
Pasig.
Papalalamove mo yan. Mga gastos ka dyan, mga 1-2.
Oh, 1-2 pa.
Van. Ah, close van.
L3.
Kaya mabigat 5,000 lang yung nabot sa kanya, tapos papaayos na pa yan.
Puta.
Oh, 4,000, wala na ata 4,000 paayos.
Paayos pa to. Walang ano.
<laughs> 4,000 yan.
Ano damage?
Ito ba center stand? Ito ba center?
Bearings. Puta, pasok ang ano, telescopic.
May tama pa yung mags niya eh. May parang may tuklap eh.
Bungi. Talo sa 5,000.
Talo sa 5, ay talo sa 5,000 eh.
Talo to sa 5,000. Bearings.
Bearings pa lang eh. Magkano na lang ano?
Oh, kabilaan. Buti.
Oh, basag po.
Headlight. Ah, ito, park light. Telescopic. Dalawa. Dalawang telescopic, magkano? Mukhang baliko pa yata yung ano. 5,000. Pasok eh. Egol ka dyan. Talo mga master. Baliko pa. Ako. Abono ka pa dyan, Brad.
Dapat di ka pumayag na bayaran ka. Dapat ang usapan nyo, ipaayos na lang.
Dapat sana oh, ipaayos na lang. Yun ako, gano'n.
Di ba? Kung hindi ka naman napilay, wala ka naman pilay, no?
Sa additional, bagong pipe, Puma. Tangina talaga, ang sarap.
Talo.
Talo ka dyan.
Talo ka dyan. Hindi, talo ka sa ayos pala.
Dalawang,
Fork mo, fork, tipo, tag.
oo, papalitan. I-align mo pa yung ano, pairings.
Ito eh, gumawa eh.
Ulat. Talo, talo.
Ha?
Talo.
Talo?
Tingin mo magkano?
Hindi. Yung mga, di ba, clip. Papalitan lang naman yung mga clip niyan. Tapos ang problema yung ano, natutuwid yun. Natama.
Sa ano?
Inner tube, napapalitan naman yan.
Oo.
Okay lang yan, makakamura siya kung siya gagawa. Labor. Yung ano niya, yung T-post, may tama. Lagpas ng ano yan.
Ha?
Lagpas ng 5,000 gastos dyan.
Ano na?
Lagpas ng 5,000. Palalamove pa, pababa. 1-2.
Oo nga. Oo nga.
Oh.
Lalamove. <laughs> Lalamove.
Close ban. Eh, Pasig siya eh.
Pasig.
Lapit lang.
Hindi, 1,000 mahigit na yan.
Hindi, malapit-lapit na nga yun eh.
Ayan o. Ayan o. May tumatama lang dyan sa ano, sa mga nasira.
Wala na, pasok na yun.
Wala nang iikot yan.
<laughs>
Tama na yan sa makina.
Grabe talaga.
Ha?
Ayan, no?
Alam mo ano na ito, lo? Katulad nun. Nagtatalo na sila kung sino may kasalanan.
Kung
Buti may video yung babae na yan eh.
May video. Oo.
walang video,
No, tiningnan. Eh, nung makita yung video na sila may kasalanan, yung four wheel, kaya yun, nagbayad.
Nagbayad.
Oo, bayad. Nagbayad na lang. Galing daw sa ano,
Kasalanan pala ng 4 wheels.
Kung may GCash lang siya, 10,000 yun. Kaso wala daw sa GCash eh.
O, sayang.
Tinanong ko may GCash.
Dapat sa akin na lang niya pina-Gcash, no? May commission pa ako.
oo, dapat sa number mo na lang.
uy, wala ako.
Oo nga no? Naghanap sila ng GCash kanina eh.
Dapat sa akin na lang.
Oo.
Sayang.
Meron ka pa nun?
Oo.
<laughs>
Sayang, ah. Yun lang, egol talaga. So, yan ang kaganapan ngayon mga master. Alam niyo may kasalanan talaga yan yung mga vlogger na nandito. Kasi yung mga vlogger na nandito, nakaka-distract yan, kagaya nito. Magpakita mo ka. <laughs>
Hindi rin. Hindi naman gano'n.
Ah, hindi ba?
Ang mga vlogger, nakakatulong nga yun.
Ah, nakakatulong ba?
Hindi pa eh.
O, kagaya niya, video niya, no?
Ah, bigay?
Nakatulong.
Salamat ah.
So, ayan mga master.